Kahulugan ng dilaw na ahas sa panaginip. Ang panaginip ng isang dilaw na ahas ay kumakatawan sa karunungan. Malalampasan mo ang lahat ng mga hadlang sa iyong buhay. Ang kulay na dilaw ay kapareho ng talino, enerhiya at pagkamalikhain. Habang ang ahas mismo ay simbolo ng pagbabago, pagpapagaling at pagpapanibago. Dahil sa dilaw na kulay, ito ay nagliliwanag ng ginto at isang simbolo ng kayamanan. Ang isang interpretasyon ng isang dilaw na ahas sa isang panaginip ay ito ay kumakatawan sa isang bagong simula. Ang dilaw ay sumisimbolo sa araw at ang ahas ay kumakatawan sa potensyal na pagbabago sa buhay ng isang tao. Ang interpretasyong ito ay partikular na may kaugnayan kung ikaw ay dumadaan sa isang panahon ng paglipat. Samantalang ang dilaw na ahas ay babala ng panganib. Ang mga ahas ay mensahe ng panganib at takot, at ang kulay na dilaw ay maaaring maging tanda ng babala sa maraming kultura. Maaaring ipahiwatig nito na kailangan mong maging maingat. Ang kahulugan ng panaginip ng isang dilaw na ahas ay may kaugnayan din sa mga hadlang. Ang pagkakaroon ng isang dilaw na ahas sa isang panaginip ay sumisimbolo sa karunungan at nagtagumpay sa balakid na ito. Maaaring dumating ang kayamanan pagkatapos managinip ng isang dilaw na ahas. Ang panaginip ng mga dilaw na ahas ay karaniwan nagbibigay sa atin ng isang espesyal na kahulugan at maaari itong mag-iba ayon sa bawat kulay. Ang panaginip ng isang pulang ahas ay may ibang interpretasyon kaysa sa panaginip ng isang berdeng ahas. Ang parehong bagay ay naaangkop sa dilaw. Sa ganitong mga kaso, maraming interpretasyon para sa iba't ibang konteksto. Sa makatuwid, dapat mong maunawaan ang ilan sa kanila upang mas malaman kung anong ibig sabihin ng panaginip ng isang dilaw na ahas. Ang panaginip ng isang dilaw na ahas ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang takot. Ang mga dilaw na ahas ay maaaring kumatawan sa takot o pagkabalisa. Kung natatakot ka sa ahas sa iyong panaginip, maaari itong magpakita ng iyong pagkabalisa. Pangalawa, ang pagkakanulo. Ang dilaw na ahas ay maaari ding kumatawan sa pagkakanulo o panlilinlang. Kung ang isang taong malapit sa iyo ay nagtaksil kamakailan sa iyo, ang iyong panaginip ay maaaring magpakita ng karanasang ito. Pangatlo, ang babala. Bilang kahalili, ang dilaw na ahas ay isang babala o simbolo ng pag-iingat. Maaaring ito ay isang mensahe mula sa iyong subconscious na maging maingat o alerto sa ilang bahagi ng iyong buhay.
Pang-apat, ang pagbabago. Ang mga ahas ay kadalasan nauugnay sa pagbabago o pagbabago. Ang isang dilaw na ahas sa iyong panaginip ay maaaring isang senyales na ang pagbabago ay darating o ikaw ay nasa gitna ng isang pagbabago. Panglima, ang karunungan. Sa ilang kultura, ang mga ahas ay simbolo ng karunungan at kaalaman. Kung nakakaramdam ka ng pag-unawa o paggabay sa iyong panaginip, maaaring kinakatawan ito ng dilaw na ahas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng dilaw na ahas. Ang kahulugan ng panaginip na makita ang isang dilaw na ahas sa isang bahay ay nauugnay sa karunungan at pagtagumpayan ng mga hadlang. Ang kahirapan ng buhay ay tila hindi ka umuunlad. Ang bawat paghihirap na dadaan sa isang araw ay nakasalalay sa iyong gagawin upang malampasan ito. Ikaw ay ganap na responsable sa pagtagumpayan ng iyong mga hamon, kaya subukan at gawin kung nasaan ka. Ang dilaw na ahas sa silid ay maaari ding kumatawan sa yaman sa kanyang landas. Pangunahin dahil sa kulay nito, maglaan ng oras upang mas tumutok sa iyong trabaho at makuha ang yaman na iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng dilaw na ahas. Ang mga panaginip na nakagat ng ahas ay maaaring magmukhang isang nakakatakot na sitwasyon. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay hindi tumutukoy sa masasamang bagay, kaya maaari mong tanungin ang iyong sarili, anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang dilaw na ahas na nakakagat sa akin? Biglang may magugulat sa iyo. Gayunpaman, ang sorpresang ito ay perpekto para sa iyo. Ang ilan ay naniniwala na ito ay isang senyales na ang iyong pamilya ay tatanggap ng mga bagong miyembro. Ang totoong darating ang mabuting balita at dapat mong paghandaan ang anumang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng dilaw na ahas. Ang panaginip na tumakas mula sa isang dilaw na ahas ay maaari maging kasuklam-suklam. Ito ay dahil ang ahas ay may kaugnayan sa mga hadlang. Kapag nakaramdam ka ng takot sa kanila, tumakas ka sa pakikipaglaban sa problemang ito. Hindi ka makakatakas sa iyong mga problema magpakailanman. Subukan maging matapang upang harapin ang mga paghihirap. Kung hindi ka pa nakikilos, ang problema ay hindi malulutas, ngunit maiipon lamang. Minsan ang isang dilaw na ahas na humahabol sa iyo sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na hindi mo kailangan magmadali upang makamit ang iyong mga layunin. Darating ang lahat sa tamang panahon at kailangan mong mabuhay kasama nito, kaya pasensya na.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking dilaw na ahas. Ang panaginip na makakita ng isang higanteng dilaw na ahas ay nagpapakita ng isang mahusay na kaganapan. Ito ay isang nakakagulat na sandali na mangyayari sa iyong buhay. Gayunpaman, hindi ito palaging magiging isang magandang bagay. Maging handa para sa mga biglaang pagbabago sa anumang anyo. Kung inaasahan mo ang isang bagay tulad ng isang pakikipanayam sa trabaho, pagsusulit sa kolehiyo o kahit isang pagsubok sa pagbubuntis, ang panaginip na ito ay may ilang mga relasyon. Maging handa sa mabuti at masama. Gayunpaman, tiyak na nahulaan mo kung ito ay isang magandang resulta o mabuti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mapusyaw na dilaw na ahas. Ang panaginip ng isang mapusyaw na dilaw na ahas ay nauugnay sa espiritualidad. Panahon na para pag magmuni-muni at subukang kilalanin ang isa't isa. Galugarin ang iyong espiritualidad dahil ang panaginip na ito ay tumutukoy sa positibong enerhiya. Ikaw ay lalago sa espiritual. Patuloy na subukang gumawa ng mabuti at palibutan ang iyong sarili ng mabubuting gawa dahil ang iyong kawang gawa ay umaakit ng mas positibong enerhiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maitim na dilaw na ahas. Ang panaginip ng isang dilaw na ahas na may madilim na kulay ay nagmumula bilang isang paraan ng babala. Baka nakapaligid sa iyo ngayon ang inggit. Nakakalungkot dahil maaari itong magdulot ng isang napakahindi kanais-nais na sitwasyon. Subukan mong lumayo sa mga taong naiinggit sa iyong buhay. Tsaka dahil marami silang negative energy, ang mga taong sobrang possessive at naiinggit sa iyo sa wakas ay gumagawa ng konkretong aksyon para ibagsak ka at saktan ka. Sa makatuwid, mahalagang kilalanin kung sino ang may nararamdaman tungkol sa iyo at tumakas sa lalong madaling panahon. Huwag hayaan mag-ambag ang mga nakakalason na tao sa pagbuo ng masamang enerhiya para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maliit na dilaw na ahas. Ang panaginip ng isang maliit na dilaw na ahas ay sumisimbolo sa isang problema na maaaring nalalapit. Magkaroon ng kamalayan sa potensyal na sitwasyong ito. Binalaan ka na may maaaring mangyari, kaya oras na para umasa. Maging handa na harapin ang anumang problema. Lagi mong tatandaan na ito ay malalampasan. Walang bagay na hindi mo malalampasan. Ngunit ang lahat ay nakasalalay sa iyong kalooban. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakabalot sa isang dilaw na ahas. Kung nagkaroon ka ng ganitong panaginip o kung sinusubukan mong maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng panaginip ng isang dilaw na ahas na nakabalot sa iyo, kung gayon, ito ay tungkol sa pakiramdam na malaya. Sa kasong ito, nararamdaman mo ang kawalan ng kalayaan. May pakiramdam na natigil sa isang bagay o isang tao. Kailangan mong maunawaan kung ano ang sanhi ng problemang ito at subukang humanap ng solusyon na nagpapahintulot sa iyo na magpatuloy sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na ahas sa mga puno. Ang isang ahas sa mga puno ay maaari magtago sa paligid mo tulad ng mga larawan na madalas nating makita ng mga ahas. Ito ay isang tiyak na senyales na kailangan mong maging higit na kontrolado ang iyong sasabihin. Subukan ipagkatiwala ang iyong mga lihim lamang sa mga tao, tamang tao na lubos mong pinagkakatiwalaan. Sa kabaligtaran, maaari ka maging isang ahas kung ikalat mo ang sekreto ng isang tao, kaya huwag ibunyag ang pagpapalagayang loob ng iba. Marahil oras na upang maging isang mapagkakatiwalaang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi mapakali na dilaw na ahas. Muli, ang mga ahas ay kumakatawan sa isang problema. Oras na para manatiling kalmado at pakiramdam na kaya mo talagang malampasan ang mga paghihirap sa hinaharap. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka ng isang makinis na dilaw na ahas, kung gayon, ito ay nauugnay sa posibleng panganib na maaaring lumitaw na ginagawa ng masasamang tao laban sa iyo. Oras na para kumilos ka at subukang umiwas sa anumang problema bago ito mangyari. Maaaring mahirap tukuyin kung sino ang handang gumawa ng anumang bagay na makakasama sa iyo. Kaya mag-ingat sa mga taong hindi masyadong malapit o sa mga hindi mo mapagkakatiwalaan. Panahon na upang maiwasan ang panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na ahas na may pulang mata. Sa iyong panaginip, ang dilaw na ahas na may pulang mata ay kumakatawan sa isang malakas at transformative na enerhiya na sinusubukan makuha ang iyong atensyon. Ang kulay na dilaw ay nagpapahiwatig ng talino, pagkamalikhain at kagalakan, habang ang pula ay sumisimbolo ng pagsinta, intensity at pagkilos. Ang pagsasama-sama ng dalawang kulay na ito ay nagpapakita ng bagong idea o proyektong nangangailangan ng talino at pagnanasa. Kasabay nito, ang pagkakaroon ng dilaw na ahas ay nagpapahiwatig na mayroong ilang mga takot o mga hadlang na kailangan mong harapin upang ganap na mapagtanto ang pagbabagong enerhiya na ito. Iminumungkahi ng mga pulang mata na mayroong elemento ng panganib o intensity na kailangan mong harapin upang makasulong. Ito ay hudyat na dapat kang tumalon ng pananampalataya o hamunin ng iyong sarili. Magiging mahusay ang mga gantimpala kung haharapin mo ang iyong mga takot at magtitiwala sa iyong mga kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na ahas sa kama. Ang panaginip ng isang dilaw na ahas sa kama ay nagpapahiwatig na dapat kang magkaroon ng kamalayan kung ikaw ay nasa isang relasyon. Maaaring mangahulugan ito na isang krisis sa iyong relasyon. Ipinapakita nito na ang taong mahal mo ay maaaring mawala ng interes at magsimulang lumayo. Ang solusyon para sa karamihan ng mga problema sa relasyon ay pakikipag-usap. Makipag-usap sa mga taong mahal mo at subukang maunawaan kung ano ang nangyayari. Ang komunikasyon ay isa sa mga pinakamahalagang punto sa isang relasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na dilaw na ahas. Ang dilaw na ahas ay may kaugnayan sa pagtagumpayan ng problema. Kapag nakakita ka ng patay na dilaw na ahas o napatay mo, ibig sabihin ay talunin mo ito. Tangkilikin ang tahimik na oras na ito, ngunit tandaan na manatiling alerto dahil ang buhay ay may mga bagong hamon araw-araw. Ang nakakita ng isang patay na dilaw na ahas sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng isang mapaghamong sitwasyon o ang paglutas ng isang problema. Maaari rin itong kumatawan sa isang paglipat o isang bagong simula sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na ahas sa tubig. Ang isang dilaw na ahas sa tubig ay maaaring mangahulugan na nakakaranas ka ng maraming presyon. Subukan palayain ang iyong sarili mula sa galit at subukan palibutan ang iyong sarili ng pinakamahusay na enerhiya. Ang isang dilaw na ahas sa tubig ay maaaring sumagisag sa iyong mga damdamin at kung paano mo ito haharapin. Ang tubig ay kumakatawan sa ating hindi malay, kaya ang ahas sa kontekstong ito ay maaaring magpahiwatig ng isang nakatagong pakiramdam na sinusubukan mong harapin. Maaaring ipahayag ng kulay na dilaw ang iyong talino, pagkamalikhain o personal na kapangyarihan, kaya maaaring magmungkahi ito na ginagamit mo ang iyong mga kakayahan sa pag-iisip upang harapin ang takot na ito.